Guys, is ito po yung ginagawa ng pastil guys. So ay yung buto-buto na may laman-laman, iulam namin, tinutuktok ng aking kapatid, yung magulang ko.
Magulang. Kapatid na nga, nakakatandang kapatid. Yung magulang, tatay at nanay yan.
<laughs> Ah, yan, di ba? Matandang kapatid ko. Mm, matanda na, tigula na.
Nakakatandang.
<laughs>
Ikaw yung itchapo di karon.
At saka kasi ito yung inuulam namin guys. Yan. Kasi sa susunod, yan naman ang uulamin namin guys. Oh. Yan oh. Yang dumalaan.
Siya ngayon, buto lang muna.
Sa ngayon, buto lang muna yung uulamin namin. Ito. Wala nang laman na yan guys, pero may laman kaunti.
Walang laman, pero may laman kaunti. Ano ba talaga?
<laughs> Sa susunod guys, yan ang kakatayin namin guys.
Ayan, nalilibog ang mga viewers mo guys.
Yan.
Nalilibog.
Nalilibog, nalilito kayo guys kasi ganito talaga yung ano. At saka mayroon kaming pinakuluan na sabaw ng niyog.
Sabaw ng
Yung gata. Yung sa amin, aywan ko.
yan, sabaw.
Pero ginawang sabaw namon kasi ito yung ilulunod guys, yung dahon ng lang, ng balanghoy.
Bata ka karon doon, ayusa doon.
Yan.
Kamuting kahoy.
Yung kamunting kahoy, pero sa amin to guys, balanghoy. Kaya tinatawag namin to na ipot na kabayo. Yan. Pero masarap yan, i, ano, ilunod yan sa sabaw ng may gata. Yan oh, may sabaw na gata.
Kaya ako na gumay.
Yan ang masiksik kong asawa guys.
Hindi ko sana, pero kung hindi ko pagsiputon, meron mo karon ay naging darati amo na.
Yan. Ito yung binili ko ngayong nabigay guys, dalawang kilo lang. Kasi short sa income.
Dal dalawang dalawang linggo na kain na namin yan guys.
Dalawang linggo na raw namin nakakain. Nakakain, nakakaon.
Ah, aray gali ida mo unod ha.
Mm. O, are daw kuno guys, marami na daw kuno unod pero walang laman.
Namin.
<laughs> Bukog lang yung natira. Uh, di ba?
Ang tuktukan ta ka mga duwa karon.
<laughs> Tuktok ko na daw kami nga duwa. Kasi sinaksak niya doon guys, wala nang laman. <laughs>
Ayo igulo i ano ko.
Oh, siya. Shout out sa inyong lahat dyan, mga supporters natin. Mega mega love shout out. So, hindi ko na, hindi na, hindi ko na kayo iisahin pa, dalawahin na lang kayo. Mag shout out na lang ako sa inyong lahat. I love you all. Thank you, thank you.
May may tapusan mo, tapos ko na ako.
Mm, ay, ay, yun ang isang chicken guys. Oh. Yan. Yan ang aso namin guys. Kumakain ng silupin kasi wala na silang pakain. <laughs> Yan ang pato namin guys. Yan. Yan ang pinapakain namin guys ng ano, ng kudkod na niyog. <laughs>
Ambot sa imo doon.
Oh, yan oh. Tingnan nyo guys. Yan, susunod namin nga ulam yan. Pero sa ngayon hindi muna, paramihin muna yan. So, thank you, thank you guys. Love you.
Yan natin yung bukog-bukog guys, yung buto-buto. Yan na, niluto na namin. So ito na yung bal balanghoy, meron na na yan gata.
Mga manok na ginawa ko pa
Mm.
Anong nanda?
Ito yung ano, yung ulam namin guys. So, yan. Adobong buto-buto. Buto-buto ng chicken. At saka ito ay ulamin. Yan.
Ah, hmm, ari naman ito. Kumbot lang.
Ito po yung area namin guys. Yan.
Kapuhi lang sa lupa.
Hindi ba tungtong eh? Ayan. Doon kami na nag-iigib guys. Oh. Yan.
Wala di ba? Iwatan ko pwede giligan.
Yan. So bye bye na guys.